Magandang araw mga kapatid! Kayo ba ay may karanasan sa inyong buhay na nagkaroon kayo ng bisita sa bahay at sinabi ng Panginoon, kilalanin mo sila? Nakakatakot naman kasi hindi ko sila kilala at hindi ko sila bisita. Ganyan ang ating tatalakayin mamaya. Mga kapatid, tara na sa Landas ng Pag-asa. Ako po'y nagagalak at ang Panginoon ay mahal na mahal tayo dahil sa mga mensaheng ibinibigay niya sa atin araw-araw. At ngayong linggo ay maganda ang gustong ipatupad ng Panginoon sa atin. Gusto niyang maunawaan ng mabuti kung anong mensahe niya. At ito ay gagawin ko sa pamamagitan ng isang kwento na aking ipagpagpatuloy ang nasabi ko kanina. So meron akong kasama sa bahay na nagkaroon ng bisita at ibinulong sa akin ng Panginoon, kilalanin ko sila, kausapin ko sila. Ang hirap, di ba? Kasi hindi mo naman sila kilala. Pero malakas ang sinasabi sa akin ng Panginoon. Kaya nga, nung nagkaroon ng pagkakataon, niyaya ako ng kasama namin sa bahay para kausapin sila. Ah, ito na. <laughs> Kaya alam niyo ba, maganda naman kasi nagpakilala sila sa isa, nagpakilala sila sa akin at nagkwento sila tungkol sa buhay nila. Alam niyo, habang nagkukwento sila, nakaramdam ako ng lungkot. Lungkot at panghihinayang na rin. Dahil itong aking mga nakasama ng time na yun ay kilala ang Diyos, pero hindi nila nauunawaan o hindi nila lubos na kilala ang plano ng Diyos sa buhay nila. Ito yung mga taong nagsisimba pero nagmamatsyag lang. Kasama sila, pero hindi sila kasali. <laughs> Naandun lang sila sa simbahan. Alam niyo kung bakit? Karamihan sa kanila ay hindi pa nakapag-first communion at hindi pa nakapagkumpisal. Malamang, syempre, hindi pa sila nakumpilan. So, sa ganong pagkakataon, sabi ko, ito na yon. Kailangan nilang maramdaman, kailangan nilang marinig ang salita ng Diyos. Kailangan ako ang gagamitin nila, gagamitin ng Panginoon upang makilala siya.
At ganun nga ang nangyari. Nagkwento lang ako tungkol sa Panginoon at kung gaano tayo kamahal, gaano ako kamahal at gaano sila kamahal ng Panginoon. At nakikinig naman sila. Alam niyo, nung pagkatapos namin magkwentuhan, ang nakakatuwa, sabi ko sa kanila, gusto niyo ba simulan natin ito? Gusto ko kayong tulungan na makatanggap ng Holy Communion. Sabi ko, gawa tayo ng GC, maski doon lang tayo online, tutulungan ko kayo. Nakaramdam ako ng saya dahil interesado sila. Gusto pala nilang ma-experience yung paano ba yung buhay na talagang totoong kasama si Jesus. Dahil hindi nila alam. Bukod sa live-in sila, same-sex ang relationship din. So, hindi nila alam. Hindi masyado nilang nauunawaan na hindi kagustuhan ng Diyos yun. Pero nakita ko sa mga mata nila ang liwanag ng katotohanan na natunghayan nila nung araw na yon na pwede pala. Pwede palang matutunan. Pwede palang makasama, no? At maging tapat sa Panginoon kung kikilalanin siya. Mga kapatid, ito ang sinasabi ng Panginoon sa mabuting balita ngayong araw. Alam nyo, sa Lucas 4, verses 1 to 4 and 16 to 19, sinasabi ng Panginoon, "Sumasa akin ang Espiritu ng Panginoon, sapagkat hinirang niya ako upang ipangaral sa mga dukha ang mabuting balita. Sinugo niya ako upang ipahayag sa mga bihag na sila'y lalaya at sa mga bulag na sila'y makakakita, upang bigyang kaluwagan ang mga sinisiil at ipahayag ang pagliligtas ng gagawin ng Panginoon." Di ba ito ang talagang tunay na kagustuhan ng Panginoon? Kaya't nagpapasalamat ako sa pagkakataong iyon na itinuro niya sa akin kung papaano isabuhay ang kanyang mga salita. At samahan niyo akong manalangin, mga kapatid, na itong mga naihikayat kong lumapit sa Panginoon ay tuloy-tuloy na maniwala sa Kanya. Ito'y isang hamon para sa akin at para sa ating lahat. At iyain natin, maghikayat tayo upang ang mga naliligaw ay makakita ng liwanag at patungo sa isang buhay na walang hanggan.
Kung nagustuhan ninyo ang aking sharing, mag-like at subscribe kayo para naman marami pang makarinig sa kanyang mga salita. Maraming salamat mga kapatid, and God bless us all.